Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. My co-host for today is Princess. Say hi, Princess. Okay, how about Robert? Say hi, Robert. Hi, subscribers. Hi, friends. Hi, guys. Oh, eto si Jeric. Jeric, say hi. Shout out sa ating farm tour. So, isa-isahin natin ano ba ang meron dito sa maliit na farm ni Lolo. Ang una ay meron siyang bayabas. Guava. Yan. Meron siyang bayabas. Ito ginawa dating kwan eh. May nag-rent. Ginawang maliit na kainan and videoke. Next is ito, langka. Merong isa oh. Pwede na maggawa ng turon kasi meron ng langka. Siguro in a few days pwede na i-harvest. So kanina guava, pangalawa langka. Ito may malaking puno pero hindi siya fruit tree. Okay, let's move on. Bayabas. Oh, itong pinakamaganda, naka-harvest sila last week. Ito ay rambutan. Ayan, oh, makikita nyo, rambutan. Ayan na, rambutan. Ayun, oh. <clears throat> Tapos ng rambutan, meron din tayong mangga. Joshua Tino. Pagpasyal nyo rito, baka marami ng bunga tong mangga. Ayan, meron na dun, oh, sa likod. Konti pa nga lang. So pagkatapos ng guava, langka, rambutan, mangga, masusurpresa kayo. Meron ding sariling puno si Daddy ng durian. Okay, durian. Tapos ito, kalimutan ko to, ano tong prutas na to? Parang atis ata. So yan. Dami, no? Nung buhay pa si lola nyo. Ito ay napaka blooming with flowers. Ngayon, fruits naman ang marami rito. Kalimutan ko anong prutas to. Ano guys, baka nakikilala nyo itong prutas na to. Okay, sa likod naman, merong star apple, santol. Ito marami ng kuno. Marami na itong bunga. Itong mangga na puno. Excited ako makakita ng durian. Maliliit pa lang yung durian na hindi pa nakakabuo ng malaki.
Ah, ito pala, meron sa likod ng avocado. So around 10 type of fruits meron dito sa lumang farm ni <laughs> little farm ni Lolo. So eto na yung lumang bahay ni Lolo. Maraming prutas dito sa harap, may mangga, may rambutan, may durian, merong bayabas, langka. So nakakatuwa, no? Nung bata kami, maliit pa tong mga tanim na to. Lumaki na rin after 35 years. 1977 kami lumipat dito sa bahay na to. Punta tayo sa likod, makikita nyo yung santol, avocado. Okay, dito na tayo sa likod. Meron palang puno ng avocado rito. Favorite ko yung avocado. Lalagyan ng gatas. Itong malaki ay siya na to. Avocado rin. So, meron tayong avocado rito. May santol dito, di ba? Saka star apple. <coughs> Nakalimutan ko na pangalan ng star apple sa Tagalog. Mamaya, maalala ko yan. So, star apple, meron. Oh, merong star apple, may santol. Maraming puno ng saging. So, marami. So, may around 10 ang variety ng prutas dito sa lumang lupa, bahay ni Lolo. Ayan, nag-earthquake. Babagsak na yung extra CR. So, dito meron tong gate. Sakaling ko ano, gusto mag-extend dito ng bahay, pwede dumaan dito. So, ayan siya. Para kang nasa gubat. Napakalaki pa ng espasyo rito. Pwede nga, sabi ko kay Daddy, magtatayo ako rito pag ako nakaipon ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 door apartment. Yan. Para pag-retire, may kikitain, no? Simula dun sa pader, parang mga 40 meters hanggang dito sa kabila. Yan ang game plan, no? Para pag-retire natin, meron tayong sinasabi nilang recurring income or passive income. So, due for renovation na to. Ayaw pa ni Lolo paparepair, oh. Lumang-luma na. Lumang-luma na yung bahay niya. 50-year-old bahay na siguro to. 1970. Oh, yeah. Almost more than 50 years old. So, eto na yung Lumang-luma na, napabayaan na ng panahon tong bahay ni Lolo. Mahina na si Lolo kaya hindi na niya masikaso, paglinis. So eto ay star apple. Hanggang ngayon di ko pa maalala. Guys, pa-comment na lang kung ano sa Tagalog ang star apple. Yun, may nagpapagawa ng malaking bahay doon, no, sa likod. So total lot area nito is 1,200. Malaki na pala yung 1,200. Oh, mapapansin mo rito. Sa likod na to, pwede ka magtayo ng malaking bahay. So around kwanto, sa likod is around 500 square meters. So okay, so guys, no bashing. Sabi nga ni Small Laude, this is just for fun. So eto, oh, iba-ibang klaseng puno. Binibenta tong sa kabila dati kay Daddy, kaya lang di na pumayag si Mami. Bilhin pa, tapos dyan sa kabila rin, binibenta rin kay Daddy. Ayaw na rin ni Mami, sabi niya tama na raw tong 1,200 square meters na lupa nila. Okay guys, have a good day. See you again on our next video.